Hello, hello, hello guys. Good morning. Well, for today's video guys, i-share ko lang kung saan madalas akong nagtatambay or nagmumuni-muni, especially pag mga ganitong off day at tapos ko na ang aking mga gawaing bahay. So ayan, dito ako umuupo and tinatanaw ko yung mga building at mga naglalakihang establishment na makikita mula dito sa aming terrace ng aking inuupahan. So ayan na nga no, sa hapong ito natapos ko na ang aking trabaho o gawaing bahay kahit papano. So naisip kong i-share sa inyo ito kung saan kami nakatira. Ayan. So ayan, kahit papano nalinis ko na siya, no. Ang upa namin dito ay almost 21,000 sa pera natin, 'di ba? Medyo maliit lang siya, enough para makapag-stay ka, makapagpahinga galing sa work. So okay na rin. Meron na namang mga flat dito na maganda at talaga namang masasabi mong komportable, pero sadyang napakamahal. So this is enough for now sa aming ordinaryong nagtatrabaho. So syempre ang importante para sa amin kahit papano makaipon at masave namin yung aming sahod every month. So dito kami nakatira. Ayan. So ayan yung aming room. Ayan. So ayan, loft type siya kung tawagin. So parang may second floor siya, <laughs> ganun. So yung sa taas ang aming higaan and then dyan naman sa baba ang aming mini sala, dressing room. At the same time, minsan dyan na rin kami kumakain. So ito lang guys for this day. Hope you like this video at na-share ko ang aming munting tahanan dito kung saan kami nakatira sa Dubai. So hope you like this video guys. Please keep watch and like, share my video. Thank you for watching.